Hey guys, welcome sa Jhunmem T V. Ngayong araw ay ituturo ko naman sa inyo kung paano magpalit ng Wi-Fi password at name sa inyong P L D T router. Ito ay upang maiwasan natin na mayroong ibang makapag-connect sa ating Wi-Fi na naging sanhi ng pagbagal ng ating internet connection. Kaya simulan na natin guys, pero bago ang lahat, huwag niyong kalimutang mag-subscribe at mag-like at pindutin ang notification bell upang maging updated kayo sa susunod kong mga uploads na video. So ganito yan guys, bago tayo magsimula, kailangan nakakonect na kayo sa inyong Wi-Fi router. At kung connected na kayo, ang unang gagawin natin ay mag-open ng internet browser. Kahit anong internet browser ay pwede nyong gamitin. So itap lang natin itong Chrome. Then pag nag-open na siya, itype lang natin dito sa address bar yung I P address ng P L D T router, itong H T T P S colon double slash one nine two dot one six eight dot one dot one. Then itap natin itong go. So ito yung lumalabas, your connection is not private. Attackers might be trying to steal your information from one nine two dot one six eight dot one dot one. For example, passwords, messages, or credit cards. Pero okay lang yan guys at huwag kayong mag-alala dahil router lang ang bubuksan natin. Kaya itap lang natin itong advanced na makikita natin dito sa baba. Then meron na namang warning dito. This server could not prove that it is one nine two dot one six eight dot one dot one. Its security certificate is not trusted by your device's operating system. This may be caused by a misconfiguration or an attacker intercepting your connection. Pero sabi ko nga kanina, router lang ang bubuksan natin. Kaya itap lang natin itong proceed to one nine two dot one six eight dot one dot one unsafe. So ayan guys, ito na yung admin web interface ng router. At dito sa username, ang ilagay natin ay admin. At sa password naman ay one two three four. Then tap login.
So ayan guys, ito na yung kanyang account management. At dito, papalitan muna natin yung kanyang login password. Bahala na kayo kung ano ang gusto nyong ipalit na login password. Basta ito ay hindi bababa sa twelve characters at merong combination ng uppercase, lowercase, special character at number. Halimbawa, ang ilagay ko ay Jhunmem underscore T V at twenty twenty-three. Then, i-retype lang natin sa baba para ma-confirm. Then, dito naman sa band steering, nasa inyo na kung gusto nyo siyang naka-on or naka-off. Pero sa akin, gusto kong naka-off siya para ma-separate yung two point four G at five G Wi-Fi network. So ayan guys, nung in-off ko siya, na-activate yung five G S S I D five. Naging dalawa na yung ating Wi-Fi network. At ngayon ay papalitan natin sila ng Wi-Fi password. So dito sa two point four G S S I D one, kayo na ang bahala kung ano ang gusto nyong ipalit na Wi-Fi name. Halimbawa, ang ipalit ko ay Wi-Fi two point four G. Then dito naman sa new password, bahala na kayo kung ano ang gusto nyong ipalit na Wi-Fi password. Basta ito ay hindi bababa sa twelve characters at mayroong combination ng uppercase, lowercase, special character at number. Halimbawa, ang ipalit ko ay Jhunmem underscore T V at twenty twenty-three. Next, dito naman tayo sa five G S S I D five. At dito sa S S I D name, halimbawa ang ipalit ko ay Wi-Fi five G. Then dito naman sa new password, bahala na rin kayo kung ano ang gusto nyong ipalit na Wi-Fi password. Halimbawa, ang ipalit ko ay Jhunmem underscore T V at twenty twenty-three.
Then itap natin itong apply. Pagkatapos niyan ay madidisconnect tayo sa Wi-Fi router. I-reconnect na lang natin siya ulit gamit ang bagong Wi-Fi password. So dito guys, makikita na natin yung dalawang Wi-Fi name na ipinalit natin. Itong Wi-Fi two point four G at Wi-Fi five G. At itry natin mag-connect dito sa dalawang Wi-Fi network para malaman natin kung gumagana yung ipinalit natin na Wi-Fi password. Unahin natin itong Wi-Fi two point four G. Itap lang natin yan. Then itype natin yung kanyang bagong Wi-Fi password. Then tap connect. Ayan, connected na tayo. Next ay itry naman natin mag-connect dito sa Wi-Fi five G. Itap lang natin yan. Then itype natin yung kanyang bagong Wi-Fi password. Then tap connect. Ayan, connected na tayo. So ayan guys, gumagana yung ipinalit natin na Wi-Fi password. Next ay itry naman natin mag-login sa router para malaman din natin kung gumagana yung ipinalit natin na login password. So dito sa address bar, itype ulit natin H T T P S colon double slash one nine two dot one six eight dot one dot one. Then itap natin itong go. Ayan guys, nandito ulit tayo sa admin web interface ng router. At dito sa username, ang itype natin ay admin. At sa password naman, itype natin yung kanyang bagong login password.
Then itap natin itong login. Ayan guys, nakapag-login tayo gamit ang bagong login password. So ayan guys, ganyan lang ang magpalit ng wifi password at name ng inyong P L D T router. Hanggang dito na lang muna at sana ay nakatulong sa inyo ang video na ito. Ako po si Rodolfo Membreve Junior at huwag niyong kalimutang mag-subscribe at mag-like at pindutin ang notification bell upang maging updated kayo sa susunod kong mga uploads na video. Bye!